Ano raw ang ibig sabihin ng malapad na daan at makipot na daan sa Biblia? Ang malapad na daan ay hindi yon makakapunta sa langit. Tapos yung makipot na daan naman, siya yung makapunta sa langit. Kasi ang malapad na daan, siya yung mga masasamang gawa tulad ng mga pambabae, pagnanakaw, pangangalunya, pakikiapid, lahat ng gawang masama. Doon naman sa daang makipot, yun ang makapunta sa langit. Yun kasi ang sumusunod sa aral ng Diyos, nagpipigil sa sarili, nagdidisiplina sa sarili, at higit sa lahat, nagmamahal yun sa Diyos. Ang malapad na daan ay hindi makakapunta sa langit. Pero ang makipot na daan, siya ang makakapunta sa langit. Hanggang dito na lang. Bye-bye.